My post yesterday tungkol sa performance ng solar P V system during rainy day opened several questions such as, ano naman daw ang performance kapag mainit ang panahon at tirik ang araw gamit ang twenty-four volts three kilowatts solar P V system? Ang video na ito ay masasagot ang mga ganitong tanong, so stay tuned. Ngayon, June six, twenty twenty-four at nine forty-one A M ay maganda ang panahon at sumikat na si Haring Araw. Kung sisilipin natin ang inverter display, nakakapag-harvest ang system natin ng one kilowatt na power. Hindi pa yan ang optimal power generation kasi kung ko-compute natin ang maximum power na pwedeng ma-harvest ng ating tatlong panels ay aabot ng one thousand five hundred watts. Sa oras na ito, wala tayong load na nakakabit except yung ref at halos wala nang ang reading na lo- sa load side kasi inverter type ang ref namin. Subukan naman nating ikabit yung zero point eight H P double inverter type aircon natin at i-check natin kung ano ang epekto nito sa ating system. Ang setting natin ay twenty-eight degrees Celsius at i-monitor natin hanggang umandar ang compressor. Kadalasan, ang compressor ay na-activate from five to ten minutes simula ng pagbukas natin ng A C. Diyan papalo ang pinakamataas na consumption kasi halos aabot ng three times power ang required para mapatakbo ang compressor. Sa ating system, pumapalo ito ng thirty percent or seven hundred watts. Ito ang dahilan kung bakit mataas ang power requirement kapag meron tayong motorized appliances gaya ng aircon, ref, at washing machine. Pero once ma-reach na ng room yung nakaset na temperature, for example twenty-eight degrees, para ito sa mga A C, kusang mamamatay na ang compressor at bababa na ang power consumption. Nevertheless, lamang pa rin ang ating power generation kaysa sa load. So, pasok pa rin yon. Sana ay may natutunan kayo sa video na ito. Happy harvesting mga kasolar! At sa mga interesado dyan, don't hesitate to send a chat. Maraming salamat po.